Gandang tanghali. Ayan, saing-saing na tayo para sa lunch. Ayan. Malaking katipiran po. Ayan, maluluto na ating sinaing. Susunod po natin ay ang ulam. Ano na lang po tayo. Steam ng talbos ng kamote. At saka po talong at konting okra. Okay na po yun. Saka suka at patis. Napakalaking blessing, napakalaking katipiran po ng may sariling ani. Ayan po ang ating ulam. Konting talbos at saka konting talong. Naani po natin dyan sa tabi-tabi. Tanim ng aking asawa. Pitas tayo ng okra. Pandagdag ulam. Okra, okra. Yan po ang kainaman ng may tanim. Malaking katipiran sa ulam. Di po ba? Ayan po. Ang ulam natin, talong, okra, saka po konting ano, talbos. Yan po. Marami pa, gumulang eh. Naggulangan siya. Oh. May binhi po. Ayan na po ang mga bagong siling tanim. Yan. Sili, sili. Ayan naman po ang ating mais na bagong tanim. Bagong tanim na sili, bagong tanim na mais. Konting sitaw. Hello po. Ayan po talaga yung may tanim kahit papano. Ang aking papaya, maliit pa lang ay may bunga na. Ayan. Dito naman po tayo sa kabila. Tingnan natin kung meron. Meron naman po dito. Morning po. Ayan, may bunga pong bagong talong. Yan. Konti lang po tanim dito, hindi kapare sa kabila. Ayan. Okra, okra. Okra. Kumusta po, kumusta? Ayan po ang kainaman ng masipag magtatanim. Kadalas ay libre sa ulam. Wag lang maselan. Malilibre na sa ulam.
Silip-silip lang po. <laughs> Ingat po kayo. Salamat po. See you next video. Thank you. God bless us all.